Hey guys, welcome to my channel, mga Kaalaman Vlog. So ngayon guys, yung i-install natin ngayon is submersible borehole pump na 3 horsepower. So project natin to sa kalahi natin. So ito yon. Ito yung ikakabit natin. So ito yung submersible pump na 3 horsepower. So yan. Yan yung motor niya guys. Tapos yung sa itaas is yun yung sa head niya. Tapos ito, tinalian na natin. So mabilis na naman to ikabit guys kasi para namang parang ano lang siya, parang tubo lang siya na itatap mo. So yung kailangan mo lang dito is male adapter. Male adapter na 1 in 1/4. So ayan. So at saka yung pipe na 1 in 1/4. So ayan lang. Tapos ito yung problemahin niya lang is yung wiring. So itong wiring, safe siya kasi nasa itaas ng ating pump. So nasa itaas talaga. So separate yung capacitor niya, yung ang starting capacitor at saka running capacitor. So ito yung sinasabi ko. So ito yung kanyang relay sa starting capacitor natin. So itatap lang natin yan. Mabilis na naman to guys kasi sundan nyo lang yung color code at saka basahin nyo lang yung kanyang code. Merong L at saka N, tapos line 1 at saka line 2, tapos neutral at saka live yung tinatawag. So ito papunta dito sa ating, sa kabila ng ating capacitor, yung running capacitor natin. So ayan. So ito yung capacitor natin is 55 microfarad. So ito yung connection niya galing dito, tap mo lang dyan sa ilalim kasi meron naman yung color. So doon kayo maglagay sa red at saka black, meron naman nakalagay doon na in, neutral, live at saka ground.
Siya tubo ba? Ara roll.
So doon nyo lang itatap yung papunta doon sa inyong line kasi may color code naman siya.
Naka-open na. Ayos.
So ito, itetest na natin.
Okay na.
Open natin yung valve para makaakyat na sa itaas. So ayan, ito yung susuplayan natin guys. So sobrang taas niyan ng ating susuplayan kasi sa buong barangay yan. So ito, panoorin nyo. Okay na. Ayos. Ayos na sir. Pwede na pa sa kami babasa.
Ang nangyari dito, sobrang lakas na. So ino-off yung valve ng kasama nila na sa may-ari dito.
Uy, swak, are. Sa breaker mo lang sir, kay ang kuryente na sir. Tuswang na.
So ang tendency, pag off niya ng valve, wala palang nakabukas doon sa kabilang linya.
Amo day.
Kaya ang nangyari, pumutok dito sa malapit dito sa submersible natin.
<laughs> Lupok.
So buti na lang dito yung bumigay, hindi doon sa itaas, dito sa may elbow mismo.
Lupok de sir. <laughs> Amo day nang atras dito kayo lupok.
So mabilis lang naman yan kasi compression elbow lang man yan.
<laughs>
So yan, tatanggalin lang.
Ang rubber lang siguro sir.
Ibalik lang natin yung rubber. So ayan, so tingnan natin sa itaas kung gaano na baklatin na pinagalingan natin ng source ng tubig. So ating submersible pump para higupin niya at saka ipakyat niya sa itaas. So dito yung hideout natin. So nandito yung ating electrical wiring. So ito yung black, ito yung sa starting capacitor natin at saka yung silver yung sa running capacitor. So ayan, merong nakalagay yung sinasabi ko. So may L at saka L1, L2, line 1, line 2. So ayan, susundin nyo lang yung color coding niya ng ating wiring para hindi kayo malilito. So ito, nilalagyan pa natin ng yung magnetic contactor natin para in case mag-on yung pump natin. Pag mapuno na sa itaas is automatic mamatay yung motor natin kasi meron tayong float switch. So kailangan talaga natin maglagay ng magnetic contactor in case of 2 horsepower to 3 horsepower pataas na po. So ito, maakyat na kami. So ito yung kasama ko, maakyat na siya sa itaas. So ngayon tingnan natin. So ganito kalakas yung pressure sa itaas. So ito yung sinusuplayan. So buong barangay.
Problema talaga yung kwan ang kwan sa bubon. Basi maghina ang tubig ko kami na.
Basko ko, sir, no? Dalam-dalam la, sir. Project. Tapos na ang project ta.
Ano gagamitin ito? Wire? Oh, wire. Amo na ra, kabilugan nga barangay, buong barangay. Yan, lahat ng kabahayan, punta doon. Pati dito sa likod. Malayo pa yan, marami pang bahay dito. Yan, marami pang bahay, oh. Lahat yan susuplayan dito lang na yung in-install natin ngayon. So, ito yung project nila natin sa Kalahi. Buong supply, buong barangay. Yan siya. Nasolusyonan na. Ito yung inakyat namin, oh. Sobrang layo. Much and God bless. Thank you for watching.